Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko.
Ayan dito mga master. Pipick up kang pasahero dito. Abala. Kasi yun, paparking yung motor mo dun, oh. Tapos pupunta ka pa dito para mag log in ba? <laughs> Dito yan sa Filinvest 1 mga master. So ganito dito, no? Abala pag nag-pick up ka ng pasahero dito. Pupunta ka pa dito sa guard. Parking ka dun para mag-log in. Pipick up lang ng passenger, ma'am. Mag-ano pa dyan? Number 2, Mount Clement Street. Okay. 15, 39, 2, 1, Okay na ba? Sige ba? Ay. Ayan mga master. Mag ano ka doon, logbook. Lalagay mo yung pangalan mo, street ng pipick up, ng address ng kung saan ka pipick up. Tapos ay anong company, Angkas or ano man, Move It, Joyride. Pagkatapos ay cellphone number.
Ano? Ito. Lalagay mo yung plate number. Plate number tsaka cellphone number mo tsaka perma. So yan oh, dito lang yan mga master, malapit lang. Ay, ako. So, ay. Nakapag-pick up na ba rin ba kayo dito mga master? Pelimbis 1, Batasan Hills. So ganyan sila dito mga master, no? Kahit pipick up ka ng pasahero, kailangan mo pumarking. And then Mount Clemens, ito, number 2. Ito pala yung pasahero natin, si ma'am. Oh. Asa. Nelia po. Ay. Sige po. Additional po, 500.
<laughs> Anong cash out?
<laughs> San Mateo pa na.